Hi. Hello. Hello, Papi. Hello, anak ko. Hello, langga ni Mama. Si good afternoon, langga ko. Sige na. Kita kang Kuya Makmak nimo ni Arino. La ni gawas ng mga langgam, anak. Si Kuya Makmak nimo ba nagpagkuan? Oo, nagpa-cash out, anak, si Kuya Makmak nimo ganina. Mao ni sud ko diri, anak. Yes, anak. Grabe ang init, guys, di matabang ang kainit. Yan, nandito na po kami sa loob ng tindahan, mga palangga. As usual, this is Papi's update karong tanghali, guys. Yan, mayroong isang supot na pano. Yan, tinapay, guys, tinapay. Yan. Kanina, kumakain po si Papi ng tinapay kanina. So ngayon, hindi ko pa siya binigyan kasi yung tiyan niya, guys, hindi pa okay yung tiyan ni Papi. Tumutunog pa din ang tiyan ni Papi hanggang ngayon, pero hindi na po masyado, guys. Yan, shout out everyone. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Nandito na po kami sa loob ng tindahan ni Papi, guys. Ayan. Nakikinig sa mga huni ng ibon pa rin. Yun, maraming ibon sa labas, guys. Nagkadaiyang mga ibon, mga palangga. Naghuhuni yung mga ibon. So sa labas, guys, napakainit. Kahit walang araw pero mainit. Ewan ko po ano nangyari sa panahon ngayon, guys. <laughs> Bless Mama. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo akong anak na gwapo. Nga liwat ni Mama Lisang gwapa. Buyag. <laughs> Buyag intawon. Kaluyan intawon akong anak na gwapo. Oy! Gwapo ang bata. Mag-greet ka sa imong mga viewers. Say hi. Say hi to your viewers. Sige na, ina. Hello guys. Good afternoon. Oh, di pahikap. Hello guys. Good afternoon. Ito po si Papi, guys. Nakahiga. Nagmuni-muni sa upuan. Di lagi ka mo kaway-kaway sa imong kamot, anak. Ano man. Di ka ganahan ni mama na? Di ka ganahan ni mama na, anak? Biyaan ti ka, anak. Bilin ti kang nanay bunini mo.
Mulakaw si mama manarbaho. Ganahan ka? Ganahan ka manarbaho ko? Ha? Ganahan ka ba manarbaho ko? Ka manarbaho ko. Mulakaw na las mama diri, di naman kaganahan ako. Di naman nimo love si mama. Love ko nimo dili, anak.
Ayan po guys, once again, magandang tanghali. Grabe ang init guys, di matabang ang kainit. Yan pong electric fan nandyan sa akong likod oh. Ang electric fan kasi napakainit guys. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Papi guys. I love you all. Thank you, thank you everyone. Happy, happy Thursday. Thank you so much for always watching. This is Papi's Update.
Ayan. May gali anak, napawong ang video ki anak. Oo anak. May gali napawong. Paspas kusog kaing kuan sa video ki anak, tingog abot diri anak. Nya dili ta katarong og kuhag video anak. Yan. Thank you for watching guys. Babu. Happy Thursday afternoon.